Ginoong, ang ating Ginoo sa Bagong Jerusalem, Ginoong Sander. At interpretasyon ang ating ina sa Bagong Jerusalem, ang lead interpreter. Yes.
Ang kapayapaan ay sumainyong lahat. Maraming salamat sa inyong lahat, aking mga anak. Maaari ko bang makita ang ngiti sa inyo bilang pakikipagdiwang ninyo sa araw na ito na itinakda ko para sa mundo? Ang araw na ito ay ang araw ng pagsilang ng inyong kaligtasan. Ang araw na ito ay tanda na kayong lahat ay magkakamit ng kapatawaran sa inyong kasalanan. Ang araw na ito ay tanda na kayong lahat ay aking nilikha sa pamamagitan ng aking pag-ibig. Kaya't aking mga anak, salamat sa inyong oras at inyong panahon sa pakikiisa sa araw na ito. Salamat sa oras na inyong ibinigay upang maging matagumpay ang gawain na ito sa tahanan na aking itinakda para sa inyong komunidad. Salamat, aking mga anak, sapagkat ako si Yahweh ang nagsasalita sa inyong harapan. Ang aking espiritu'y nagpapahayag ng aking pag-ibig sa bawat isa. Ang aking espiritu'y nagpapahayag sa inyong lahat at nawa kayong lahat ay puspusin ng espiritu upang tumimo sa inyong mga puso ang kalooban na aking ibinibigay sa oras na ito sa inyong mga buhay. Matatapos na ang taon, matatapos na ang mga araw na ito, at darating ang bagong araw, bagong pag-asa, at bagong buhay sa inyong lahat. Manatili kayo sa aking salita at makakaasa kayong hindi kayo kailanman mawawala sa kaliwanagan. Manatili kayo sa aking mga turo at makakaasa kayong lahat na hindi kayo kailanman maliligaw at matatalo ng masama. Manatili kayo sa aking turo at makakaasa kayong lahat na hindi kayo kailanman magagapi ng kadiliman.
Manatili kayo sa aking mga salita sapagkat ako ang katotohanan. Ako ang Diyos, ako ang Panginoon, ako si Yahweh, ako ang tumawag sa inyong lahat. Kaya't manatili kayong lahat sa akin, sapagkat kayo ay nakatakda na mabuhay sa aking kawal. Manatili kayong aking mga kawal at ipaglaban ninyo ang kabutihan. Manatili kayong kawal ng Panginoon at nawa ay magapi ang lahat ng anumang kasinungalingan na namumutawi at naghahari sa mundong ito, sapagkat kayo'y tinawag ko at tinakda ko para sa gawain na ito. Muli, salamat at salamat. Nawa kayong lahat ay magdiwang ng masaya sa araw na ito, aking mga anak. Maraming salamat, maraming salamat sa inyong lahat.
Sa'yo lamang ang puso ko. Puso ko binihag mo. Sa tamis ng pagsuyo. Tanggapin niya rin alay ako'y sa'yo.
Sa si Princess, wala pa.
Tangan ko kalooban sa iyo'y nilalaan. Dahil atas ng pagsuyo tumalima lamang sa'yo.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo Kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Ave Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala ka naman ng iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Sabay-sabay po natin luwalhatiin ang ating Panginoon. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara ng sa unang-una ngayon, magpakailanman, magpa sa walang hanggan, siya nawa. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Diyos, Espiritu Santo. Amen.